Ayan guys, at ako po ay magpa-first cast na. Paano man yan, wala kang tsinelas. Init-init. Anong oras ka uwi sa inyo?
Kuya, mapicture kami, mapicture.
Tataas mo.
Dito, dito naman.
Kuya, teka.
Ah, oh.
Isa pa, isa pa.
Parang umano ka lang. Tayo mo, baka may...
Hi guys, welcome po sa aking channel. Ngayon po ay ako po ay mamimiwas sa tabing dagat. Kayo po ay may iwan. May iwan ka muna dito Teo ha. Hindi matulog ha. Oh. <laughs> Kiss mo ako. <laughs> Tulog ka dito ha. Ayan guys, at dito po muna ako magpapalilong. Dito po ay maginhawa. Uh, sarap ng hangin dito, tahimik. Dito po ako mamimiwas sa tapat. <laughs> Dito po ay walang naliligo. Doon po kasi banda sa tapat ng ano ay meron pong marami naliligo. Dito naman po ay wala. Aking susubukan po itong aking biling pamain. Ito po ay makintab. Ito po ay kikinang-kinang lalo na po at tanghali. Mainit. Tapos yung tubig pa po ay blue. Sana ikibitin naman. Ayan guys, ito na po yung ating first cast. <laughs> Titingnan natin kung meron na ba itong mahuhuli. Wala. Meron na naman po nagda-dragon boat doon ah. Wala ah. Ah, wala talaga. Ayan guys, ah, tayo po ilipat ng pesto. Pupunta po ako doon sa Dinahican. At uh, doon ko po susubukan itong pangangawil. Kung meron pong mahuli. Oops. Ayan po, at ako po nandito na sa Dinahican Fishport. Oh, ganda nga po pa talaga ditong mamiwas. Doon po ako banda mamimiwas ay malalim. Pa, parang malakas na pati yung alon, mahangin. Ako po muna dito itatambay. Dito ay merong lamesa. Oh, maganda po ang tambayan dito. <laughs> Talagang masarap din po yung hangin. Oh, sarap ng hangin, tahimik. Parang meron po ditong palaot na ano ah, bangka. At parang nag ah, nag-aakot po ng mga drum kanina. Parang ito po yung palaot. Ito po may mga bata. At akin na po ito ikakabit ang aking fishing rod. Hindi ko na po gaano ito binaklas at gagamitin ko rin naman po dito sa Dinahican. Oh, dito po yung masarap. <laughs> Buti po talaga yung meron ditong tent. <laughs> Malilim. Ayan guys, naikabit ko. Ayan guys, dito po ako banda mamimiwas. Dito po banda sa dulo. Victoria uno. Dito po guys ay malalim. Oh, lalim. Tatry natin tong pamain natin.
Sana ikumibit ka naman na kahit kaunti. Ayan po. Ikabit ko na. Let's do this. And guys, at ako po ay magpa-first cast na. Sana may mahuli. Yeah, boy. Sana may mahuli. Parang kulang to sa lubog ah. Sa ako po'y lumipat. Subukan ko naman po dito. May namimiwas dito, maraming nahuli. Wala. Sa maraming pinamimiwasang maraming nahuhuli.
Uy! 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 Pero kalaki! Uy! Pero kalaki! Pero! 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 Pero!
Saan?
Hindi mo sabihin nakalapit na.
Kikibitin kaya ang pamain ko? Ha?
Hindi mo nakita, kuya. Laki pa naman eh. Ano?
Sa mabababaw lang sila eh. Ah, tingnan.
Wala.
Tingnan natin sa mababaw.
Pag nahuli mo, kuya, akin na lang. Nahuli mo.
Anong pain mo? May pain ka dun sa inyo? May pain ka pang artificial? Ha?
Oo, yung kulay blue.
Anong ano ganito? O yung lumulubog?
Lumulog.
Pairam ako. Isa lang pamain ko eh.
Mapamain bag.
Ha?
Bag.
Ano?
Hindi tayo ng bago.
May nabibilang ba dito mga pamain?
Oo.
Saan?
Sa may yung may bilihan ng biwas.
Saan?
Yung sabi yung papunta doon, sabi yung malapit ng ano ah.
Magkakano yung mga pamain na ganito? Magkakano yung pamain ng mga ganito? Ha?
Meron mataba.
Mga masa magkano yun?
Patay meron, sobrang laki.
Ah, pamiwas? Saan banda? Turo mo nga, bibili ako.
Ng pa.
Isa lang pamain ko eh, oh. Hindi kinikitib.
Anong gusto mo, pusit?
Hindi, yung lumulubog.
Yun. Yan, lumulubog po yan.
Ha?
Lumulubog yan.
Yung?
Yan.
Hindi. Lumulutang.
Yan.
Kaya di ako makahuli ay.
Parang mataba.
Yung katantama laki lang. Mga ano sa magkano kaya yun? Ngik, wala. Ah, pero ngayon walang isda ngayon.
Mamaya. Baka na.
Kumari ito, dumating yung barko, doon sa silong yung mga isda sa silong ng barko pala.
Ay, lalong pa yung barko.
Ah.
Malapit na po dito. Tapos lalapit na sa
Ah, bakit sila lalapit doon?
Ha?
Pero ngayon wala. Tingin mo wala pa kayang isda ngayon?
Mamaya. Pagdating ng barko. Kuya! Patry ako, kuya. Anong pamiwas ko yan?
Fishing rod. Kaso wala pa ako nahuhuli.
Magbangka ka.
Ah, walang bangka. May, meron kang bangka?
Patry kuya isa. Ay, ayun o. Ayun o.
Ay, hindi sa akin yan. Baka pagalitan tayo.
Kuya.
Ah.
Patry isa kuya. Ano ito matulog?
Saan?
Ay, doon. Taga saan po kayo, kuya?
Parang may umahabol naman kaso maliliit.
Mga taga saan po kayo?
Taga din na Abyawin.
Saan po yung Abiyawin? Ay! Sa may Abiyawin?
Hmm.
Sino po kasama mo?
Ako lang.
Night nakamotor na po.
Oo.
Lampas bayan, di ba po yan?
Hindi, Abyawin. Malapit lang. Bago magbayan.
Kuya, sakay ako. Kuya, sakay ako.
Ha? Bakit? Taga saan ka ba?
Ha?
Taga saan ka ba?
Bayan.
Sa Sang bayan?
Dumayo ako dito. Doon, sa may malapit sa ano, Bilihan.
Sa
Ng, sa bilihan ng kanin. Hindi na kuya, atid mo ko.
isang bayan.
Doon, sa bilihan ng kanin. Hindi na ako nakatara kuya, bili na.
Bila ng kanin?
Opo.
Eh mamaya maya pa ako uwi eh.
Gabi?
Oo. Hapon.
Eh, pag inangkas mo ako kuya, dito tayo daan sa pa-computer pag ganito. Maganda din.
Ba't ka napunta dito? Mag-isa ka lang.
Ano lang, tumakas na gano'n.
Tumakas ka lang sa mama mo?
Ah.
Aba, tudas ka pala. Pagbalik na, tapos ihahatid kita. Makikita ako nag-ahatid sa iyo.
Sa layo. Kaya ganyan po yan.
Ha?
Kaya ganyan, hindi po tinulog kuya.
Wala pang nakita ba eh?
Kuya, pwede mo naman doon, namimiwas ka, lalagyan mo ng bato. Saka, doon, magpahinga ka muna doon, tapos takbo mo na lang doon. Ako ya. Wala.
Wala. May kumitib. Ano? May kumitib.
Ano yung tumitulog?
May kumagat. Kaso di nahuli. Ulitin ko pa.
Hinilip, hinilip ako ya. Sabi ko tinapay.
Ha?
Walang kain ako ng tinapay.
Ba't di ka kumakain?
Wala.
Ha?
Walang wala. Walang pera.
Ba't di ka kumakain?
Walang pera.
Walang pera?
Lima lang kuya. Sabi ko kanin.
Ba't anong gagawin mo sa kanin?
Ay, hindi. Gutom na ako eh.
Bakit taga saan ka ba?
Ang dami sa bayan.
Sa bayan?
Oo.
Kanina ka ba umaga di kumakain?
Ba?
Kanina ka ba umaga di kumakain? Ha? We, pinagluloko mo lang yata ako eh.
Paminsan po, may na naguhulog po sila.
Nang pera?
Kaya pa ako. Pag may dumadating po pangka.
Ayun na kuya, dito ka.
Ano ulam mo?
Ito, ay, ano pala,
Ketchup? Sa kaingin ng ketchup?
ito, sabi mo yan,
Bakit may tindahan ba dito? Ha? Ha? Hindi ka ba kumakain? Kaso wala na akong, wala na akong pira eh. Bili ka na lang ng tinapay mo. Wala kang di, wala kang, di ka pa kumakain simula kanina umaga? Anong oras na? Dito ka lang nagbababad sa dagat? Eh, pinagloloko mo yata ako eh.
wala na, buhol na kuya. Buhol.
Ano pangalan mo?
Matalo talaga po.
Ba't ka tumakas doon sa mama mo pala?
Maghahanap.
Ha? Nanghihingi ka ng
Isa.
pagkain? May namigay na sa'yo.
Isa.
Paano man yan? Wala kang tsinilas.
Hmm.
Ang init-init. Ha?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Di po mainit? Ha? Pabili. Magkakano po yung pandigo ko ninyo? Five? Pabili po muna ako ng isang sito. Magkano po yung sito? seventeen po? Pabili po ako ng isa. Tsaka tatlong tinapay na pandigo ko. Ah, pwede po dagdag bawasan lang po pala ng isa, kulang yung pera. Ah, para forty-two. Magkano po yung isa? Ah, magkano po forty-two? Ah, kumain ka. Anong oras ka uwi sa inyo? Ha? Umuwi ka na at papagalitan ka na ng mama mo. Kanina ka pa pala umaga nandito. Uwi ka na. Saan yung bahay ninyo? Malayo. Ha? Dito po pala may nagiinom. Ay, sa YouTube, boss. Bal and Teo, yung pangalan ko sa YouTube.
Teo.
Oo, oh, Bal and Teo.
Boss, ano mo, lagay mo rito, boss.
Ah.
Ilagay mo dyan.
Ah. Ayun. <laughs>
Boss, kilala kaming ano sa ano, Antipolo.
Ah, Antipolo kayo, boss.
Marami kaming ano, marami kaming la
Boss, baka gusto mo yung ganyan, boss.
At,
Bibigyan kita.
Marami kaming ano doon, ah, followers kasi mga ano kami, tawag dito, sindikato kami.
Oo, para mali ka namin. Para kumalat ka.
Sindikato na yan ah.
Ayan,
Uy, gago, hindi biro, tol. seven thousand ano?
Followers?
Subscribers.
Oh. Ay, di, ay.
Kuya, mapicture kami, mapicture.
Tatawa. <laughs> Hindi naman na.
Gagi, hindi biro, tol.
Picture mo, picture mo kami.
Ay.
Ulit pa ito.
Ano pong pangalan ninyo?
Hindi biro, gagi. Taas ang views, gagi, hindi biro, tol, promise.
Picture mo kami.
Ano pong pangalan ninyo?
Tol, B B C L na lang.
B B C L.
Ah, B B C L.
Search mo B B C L para makita mo yung viewers.
Ah.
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 Ali ako. Bem, Bem.
Ali ako?
Dito, dito, dito naman.
Kuya, teka.
Ah.
Kumain ka. Kuya.
Ano ba naman? Ay.
Ayaw.
<laughs>
Hindi biro, gagi.
Asa na?
Gagi, daming viewers eh.
Kuya, iganto na. Kuya, iganto natin.
Kami muna, Bem, kami muna. Bem, teka lang.
Iganto nyo, iganto nyo kasi ano ah.
May, may, may ibibigay si Kulot, may ibibigay si Kulot kay Kuya.
Kuya.
Ayan!
Sorry, sorry, sorry.
Boss namin! Boss, butabos! Teka lang, boss namin.
Dali, dali yung mamaya si Kulot. Ikaw muna, kayo muna.
Kami muna, be. One! Wait lang, kuya. One, two, three.
Ayos.
Thank you.
Thank you po, thank you.
Ah, sige po. Sige po.
Kaya, kuya, si Kulot pa, si Kulot.
May bibigay niya, bibigay.
Ah.
May ibibigay si Kulot.
Hindi po talaga pang content ko po talaga, hindi talaga pamimiwas yung talaga sa ano lang. Ngayon, <laughs> ngayon lang po ako nag-content ng mamiwas. Opo.
Ano bang pinaka-content niya po?
Yung ano po sa everyday vlog.
Araw-araw.
Ilog.
Opo, minsan kung nagluluto.
Araw-araw.
Doon po, doon pa po kami sa ano eh. Opo.
Parang umano ka lang.
Tayo mo, baka may bigay.
Ah.
Hindi ko alam eh kung anong kinukuha eh.
<laughs> Oh, shout out po kala kuya.
Boss, search, boss, search mo lang, search mo lang yung B B C L.
Ah. B B C L sa YouTube po.
Antipolo yun. Ano yun?
Tol!
Liga yon ng basketball.
Ah, B B C L.
Liga ng basketball yun, boss.
Ah.
Search mo lang, maraming palabas.
Ah, sige po. <laughs> Kaya doon ka mismo sa bayan ng Infanta?
Opo, ikaw.
Ba't ka napadpad dito?
Di ba sinabi ko na po sa'yo?
Hindi kita gaano naririnig. Ang akala ko, taga dyan ka lang banda ay. Ha? Tapos di ka pa pala kumakain. Ayan po at kami pauwi na po. Sakto naman po eh, nakasama ko tong, anong pangalan mo?
Markalo na po.
Kasama, kasama ko po si Mark Allen. Ang akala ko taga dito ka lang din.
Sino po ang kinakausap? Pag ano?
Saan?
Pag ano nasabi mo?
Dito sa vlog ko, dito sa saan ka mismo sa bayan, sa sang anong barangay?
Doon lang po sa malapit sa Valentina.
Sa Ingas? Sa Ingas?
Hindi po sa Pinas. Doon po sa malapit sa seven eleven.
Ah. Paano kung wala kang, paano kung ano, wala kang nahanap na, kung paano kung di ka pinasakay hanggang gabi?
Ah.
Ha?
Hmm.
May kakilala ka dito?
Meron, meron mga bata.
Ay, pala, palagi ka nandito dito? Ha?
Opo.
Ha? Nakita mo ang mama mo?
Opo.
Bakit saan?
Salamat po.
Um, sige pala. Malayo pala. Akala ko ito taga Dinahican yung bata.
Ako na ating bola. Nasaan na?
<laughs>